Hello, good evening. Good afternoon ng Team Kabady. Ayan. Update tayo sa ating ginagawang bahay. Yan yung taas, naka-tiles na. Ito yung biga. Kinakabitan namin ng tiles ulit. At sa baba naman yan, may mga tiles na. Yung pinaka-gate. Pasukan ng tao. Yan. Taas, pinipinturahan na rin. At ito, ayan. Mga bricks na yan. Tile brick. Yan, may kisame na rin dito. Pinasa natin ang ceiling panel. Itong bakod natin yan, ayos na. Mga poste, dinugtungan na maiksi. Itong bakod. Ayan. Pipinis na lang ibabaw. Dito, ayan. Naka-tile bricks na lahat. Ito, lalagyan natin ng moldura, bintana. Para gumanda. Ayan. Moldurahan natin yan. Ito, bagong flooring. Ito ang tinatiles. Ito ang bagong update sa ating ginagawang bahay. Ayan.
Ano ka ba dyan? Wala kang pake.
Itong biga matatapos na rin. Ang tiles. Yung taas, yung mga tiles niyan. At yan, pinipinturahan na yung ano.
Ito, pinturahan rin to. Wala pa nga lang andamyo. Ito lang gumaganda yung labas. Yung loob naman ito, na-vlog ko na, mga tapos na. Yan, ako na. Hanggang dito lang yung ating vlog. Salamat, salamat. Shout out everybody.